Hello. Naghahakot. Ah, may sasakyan.
Pinakapogi namin sa boto.
Ah? Nandito mga idol sa barangay, Barangay Cagamutan del Norte, Gamay Samar ito mag uh, siminto. Ito yung uh, karga sa truck, yung uh, siminto. Yan, yung siminto. Oh, shout out mga maghuhusay. At ah, oh, ito mga idol, uh, gagawin nandito. Yung mga mahirap uh, daanan ng sasakyan, uh, dito yung banda sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar. O sana lang ating di umulan para maumpisa na nila yung uh, pagsiminto. Uh, March twelve, two thousand twenty-five. O sana lang ano, hindi umulan yan, makapal yung ulap para makapag-umpisa sa pagsiminto. Nandito yung mga kanilang mga kagamitan na dito. At dyan na rin yung uh, kanilang mixer. Ito may, uh, mahirap dito madaan ng mga ano, nagtricycle ng may pagkargada. Sana lang atin di umulan para maumpisa nila yung uh, pagsiminto. Shout out sa mga barangay official ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar. O sa lahat ng mga barangay official, sa lahat ng mga taga-Cagamutan nun, o sa lahat po ng mga content creator, mga vlogger, shout out. Ayan, shout out talaga mahusay ng gwapo ada. O adi mga gwapo di shout out, mga naghahakot. Ay kapag tago kanihipod ka na. At kay Miss Paruray, shout out kay Miss Kapuka Vlogs. At kay Boss Mike Mende, shout out. At kay Carlo Noroña. At lalo na kay Ate Santa Calvin ng San Diego, California, shout out kay Bossing Mateo Aboy Asiyo and family. Yan, yung mga nagtatrabaho dito. Diyan yung mga buhangin. Ayan mga idol, uh, please support and subscribe my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Please po sa channel na, huwag nyo sana skip ang aking ads para mabuo yung one hundred dollar. O, adi nagbubuhos, inuuhaw. Si Carlo Noroña yan, inuuhaw. <laughs> Uh, pag-share lang po pag ni manood nyo yung aking video. At lang po ang aking uh, Facebook page na Gwapo T V. Yung aking TikTok, Instagram, Facebook Reel, Oy Noy D. Dasilio. Uh, maraming salamat sa patuloy niyong pag-support kay Cagamutan Vlogger.
Abangan nyo lang po mga idol yung aking mga next video, mga i-upload sa YouTube, Facebook Reel at sa aking page at sa aking Instagram. At ito naman yung uh, papunta sa Barangay Bato at sa Barangay ng Gamay. Punta dito. At ito naman yung uh, bahay ni Kagawad Mateo Cedro. Yan, makapal yung ulap mga idol. Ha, hindi pa ako nakapumasada, hindi pa ako nakapasero. Pero yun, nag-video muna ako. Ito yung mga tambak dito. Ayan mga idol, mga, uh, maraming salamat. Hanggang dito lang po ang aking uh, vlogs video mula dito sa uh, mula dito sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Norte Samar. Shout out all.